Kam- kamusta na yung anak ninyo?
Wala na siya sa peligro pero patuloy pa rin lumalaban.
Sana mas maging maayos na yung lagay niya. Jordan, alam ko namang mahal na mahal mo siya. Alam ko rin mahalaga siya sa buhay mo.
Kaya alam ko naman na maintindihan mo yung kailangan kong gawin.
Hindi naman mahirap intindihin, Jordan eh. Mahirap lang sikmurahin ng paulit-ulit.
Cristy.
Jordan, kahit, kahit anong ipilit natin, may ipit at may ipit ka pa rin. Hindi, hindi tayo matatahimik eh. Lalo na ngayon. Higit kang kailangan ng anak ninyo. Kaya, kahit mahirap, ako nang magpaparaya.
Cristy, mahal na mahal kita.
Jordan, alam ko, mahal na mahal din kita. Pero kailangan kong gawin to. Si Jordan parang, parang paulit-ulit nang hinihiwa yung puso ko. Kailangan ko nang harapin yung realidad. Hindi, hindi na tayo babalik sa dating tayong dalawa. Hindi ko alam kung bakit o kung bakit tayo humantong sa ganito. Pero parang hanggang dito na lang talaga. Jordan, pinapalaya na kita.
Leon? Ah, gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape?
Ay, hindi na. Salamat po. <laughs> Amo ka, usa napakaswerte ko. Ang bait ng amo ko. Napauwi pa niya sa akin to. Eh, pinaalam ko nga sa kanya eh. Kung pwede ko bang hiramin kung sakaling manganak si Cristy. Pumayag naman.
Ang laki na nga ng ipinagbago mo.
Eh, madami ako natutunan kay Cristy. Yung, yung dating mabangis na hayop, maamong tupa na ngayon.
Alam mo, natutuwa ako sa'yo.
Hmm.
Natutuwa ako sa nakikita ko sa'yo. Pero nag-aalala rin ako.
Bakit naman po?
Yung anak mo, maraming ipinagtataka, maraming itinatanong. Ah, sa totoo lang, kahit ako ganun din eh.
Tungkol ho saan?
Tungkol sa relasyon ninyo ni Shaira. Alam mo, Leon, hindi naman ako iba sa inyo. Alam ko rin na wala ako sa posisyon. Pero alam mo rin naman na kahit na anong mangyari, ang loyalty ko ay nasa iyo. Magkapatid kayo ni Shaira. Ikaw nagsabi nun. Bakit kailangan mo itong ipaglihim?
Dahil hindi dapat malaman ni Cristy ang totoo.
Bakit nga? Leon, Leon, marami na tayong pinagsamahan. Maari mo kong pagkatiwalaan. Anong dahilan? Bakit ayaw mong malaman ni Cristy na magkapatid kayo ni Shaira?
Napakalaki ng kasalanan ko kay Cristy.
Bakit?
Hindi aksidente ang pagdukot sa kanya.
Ano? An- anong ibig mo sabihin?
Kasama sa plano yon. Kasama sa plano ang pagdukot sa kanya.